Sila kuys jhong agad na inasar si Chinita Girl. Pinagtulungan nila Meme. Dahil sa paglabas ng trailer ng My Love Will Make, Will Make You Disappear. Viral kasi ang ilang linya doon ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Hindi ex- ina-expect na matapang ang mababanggit iyon. Tawang-tawa ang lahat pero aminin natin, lahat ay bumilib sa lumabas na trailer. Literal na rom-com. Mas nahigitan pa ang expectation ng ibang tao. Napakahusay nilang mga artista. Lahat ng mga Showtime hosts, todo ang papuri at proud na proud sa galing ng kanilang kaibigan. Ang dedikasyon ni Kim Chiu sa kanyang ginagawang trabaho ay nagbunga na. Marami man ang pinagdaanan ng movie na ito. Marami man ang issue na kumalat, naniniwala na blockbuster. At papatunayan na deserving nila na tratuhin ng tama na Star Magic o Star Cinema. Ayon nga sa mga komento, nanonood ako ng Showtime kanina. Ayan ang hinihintay kong reaction nila. Ang pag-usapan ng mga linyahan doon ni Kim Chiu sa trailer. Sabi na nga ba, yari na naman kay Meme Vice at dalawang hosts. Palagi na lang kaming pinapatawa. Ramdam din yung support at pagka-proud nila sa kanilang Chinita Girl. March twenty-six, abang-abang. Lahat ngayon pa lang, proud kami sa inyo, KimPau. Anong say ninyo sa panibagong update na ito? Kilig, overload, at proud din ba kayo?